There. <laughs> Tatlo lang tayo ngayon. Nadagdagan tayo ng isa. Pre.
Kulang.
Hindi. Nung nag-vlog kami, dalawa lang kami ni parang Francis eh.
Oo. Kung naririnig ko pangalan ko eh,
<laughs> Sina, sina-shoutout ka namin doon, diba?
hindi ko nga naririnig eh.
Oo.
Wala talaga.
Meron, meron. Shoutout ka doon. Shoutout kay Lester Cabergat.
Oo, sabi ni Pre Russell.
Hindi ko naman narinig eh, nakita ko yun eh.
Hindi oh. Huling yun.
Nakita ka nga, pre.
Ha?
Nakikita na nga ng yung taga Bagong Bayan yung vlog mo eh.
Mm.
Sabi niya, pre, pa-vlog ba yung kasama mo? Ah, post namin yun, pre. Follow mo na lang, pre. Sige, pre, sige, pre. Nakikita kita dun eh.
Mm.
Binibilang ko ng pamain ko ang uod, pangbayan.
Hindi, baka kasi,
Ano pangalan, pre? Sa shoutout natin.
Jason. Jason yan? Jason ano yan?
baka kasi ano, sineshare mo yung video, tapos syempre friend mo yun, makikita niya eh.
Yan, nandito muna po ako sa barbershop, mga ka Barbers T V.
Ano dito? Kumain.
Ito po't nagugupit po ako ng low taper. Pusong gupit po ng kabataan, low taper. Tatlo po kami barbero ngayon pumasok. Pumasok po itong isa, si Lester Cabergat. Noong nakaraan po, wala po yan. Dalawa lang po kami na aking kumpare. Araw po ng Sabado po ngayon.
Sinabi mo sinabi, sinabi mo sa akin, napanood ko sana.
Wala nang lalakas pre yung boses ko ganyan talaga.
Hindi na talaga yung boses mo.
Ako pag ako nagpapaliwanag lang.
Eh, si Lester pag nagpapaliwanag, malakas boses niya.
Oo, lalo pag yung magaling sa paliwanag ganyan.
Pag
<laughs>
Minsan mali din.
Ikaw ang gugupit.
Let me explain.
Let me explain.
Ah, yung pre, yung sa akin pre, yung nahuli, yung nahuli ako pre, nakikipag-discuss talaga si Lester sa akin na pre.
Hmm? Ano na yun?
Nakikipag-discuss talaga sa akin si Lester.
Ah, magaling sa katwiran niya.
Wah, ano si Lester na to eh.
Tol, lisensya na ako. Sabi sa'yo, pre.
Sabi, sabi ko,
Ay.
Marami oras. No.
kaya nga, wala pa nga.
Pero di
Wala, Lester.
Wala, Lester.
Sige. Ah, si Lester, ang tigas.
Devil cut natin, bro. Wala.
Tigas talaga ng mukha nito. Sabi,
Wala, Lester.
Wala. Ay, mga ganyan eh, loko-loko lang, wala yung pinag-uusapan natin, oras eh.
Wala, tanda mo pa yun, tunay na. <laughs> Tagal-tagal.
Alam mo yan si paring Francis, hindi makakalimutan yan.
Kailan pa yun? Eh, kailan, ilang, ilang taon na lisensya mo?
Oo. Ilan taon na pre yung lisensya mo, pre?
Ha?
Ilan taon na yung lisensya mo?
Oh, malapit ako mag-renew.
Huwag ka mag-post.
<laughs> Five days.
Oh, five years, five.
Ah, five, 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 five years.
Five years yung kanya.
Kaya year two thousand twenty-six yata to. Hindi ko nga natitignan yung lisensya ko. Kailan ako magre-renew?
Kanya po, salamat po sa mga subscriber po.
Maayong buntag sa inyo lahat. Mga Bisaya diha.
Diyos Maray. Diyos Maray na aldaw sa Indong Gabos.
<laughs>
Mga kabigol, mga Bicol. Yan. Yan po sa Camarines Sur.
Maayong buntag ha, taga Cebu, taga Aklan. Mayad nga to adlaw kinyo tanan.
Ah. <laughs>
<laughs> Taga adlaw, hapon yun da. Ikaw, Ter, ano salita mo, Ter?
Hmm.
Ah, ande, anyo ba siya, Ter?
Ikaw, Ter, anong probinsya mo, Ter?
Ano ba siya?
Wala.
Wala kang probinsya, Ter.
Wala, boss.
Nagsalita, ano ba siya, Ter? Di ba nag, ah, ano ba siya, di ba?
Oo, oh, wala mga, hindi ko maalam mga salitang Ilocano dun eh.
Bisaya.
Pag nga may mga nag-uusap na Ilocano dun eh, hindi ko naiintindihan.
Iloca, Ilocano tsaka maganda mag-usap Ilocano tsaka Banag.
Hmm.
Isabela.
Oo.
Malagyan, ah, para mga ibon na mo.
Magaling, no?
<laughs> Oo. Bibilis magsalita ka mo.
Hmm.
Parang mga ibon talaga magsalita.
Pero mas maganda na mga salita, Ilonggo.
Ah, oo, Ilonggo talaga. Bacolod yan, Ilonggo, Bacolod, Iloilo.
Pero mababait yan sila, pre, no?
Capiz. Oo.
Mababait. Parang katulad, parang katulad din natin, pre.
Bohol lang eh. Oo.
Ibig Aklano, ako ay Bicolano.
Hmm. Wala. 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 Saka ako niyan. Wala, wala, hindi ka, wala. Yung Bicol tsaka Bisaya kasi medyo magkakampi.
Nagkakasundo talaga Bisaya at saka Bicol.
Basta tayo isang lahi na pre, no?
Oo.
Isang lahi. Magkakaiba man tayo ng lingwahe, basta isang lahi tayo. Tayo yung magtutulungan.
Oo. Tayo, tayo yung mga Pilipino eh.
Mm-mm.
Pwede tayo mag... Ang sabi ng one, ang sabi na, ang sabi ng customer mo.
Mm.
Ang sabi ng customer mo eh, isang
Okay na ba? one hundred. Ah, kasama mo. Kaway ka muna doon. Ah, kaway ka muna doon. Yun, oh. <laughs>
huwag daw tayo matakot dun sa bansang yun eh. Eh, tawag doon? Sabi ng customer mo.
Eh.
Hindi na nga, hindi na nga nagpapag...
Hindi Wala na yata yun.
Hindi na, baka umuwi na tayo eh.
Baka mo na na yun.
Ah, baka umuwi na tayo na. Aasarin ko sana eh. Hindi na kami dito kasi pangit ang kausap ko, hindi marunong kumain.
Di pa tapos yan, Toy. Hindi pa tapos.
Di ba tapos na? Ano na pare?
Hindi pa tapos, Toy.
Ako,
Nagsukli. Nagsukli.
Loko-loko to ba?
Hindi maayos yan.
Tataka ko ba't tinatanggal yun? Hindi na tapos. Hindi pa pala tapos eh.
Ba't di tinanggal sa akin to?
Tataka ko tinatanggal.
Hindi matapos.
Tinanggal mo na agad ay! Di pa tapos?
Mga kabarbers, hindi matapos. Tinanggalan ako ng balabal. Malupit ka, idol. Kukunin mo natin yan. Para maganda. Mm. Ang ganda tuloy ng vlog ko ngayon. <laughs> Ang pamagat ay hindi pa tin...
Hindi pa tapos.
Tinanggal na balabal.
Tinanggal ng balabal.
Hindi sukli lang ako. Sinuklihan ko, wala na. Ah, magkasama kayo nun.
Oh. Sana pala nung ulan na to.
Oo, lakas ng ulan. Ulan na naman. Maulan na araw na araw ng Sabado. Mga kabarber. Ganyan, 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 ganyan. Para hindi, para hindi nakaumbok. Nakaumbok eh, no? Ibabaw mo, titrim ka pa?
Yan.
Okay na yan. Ganyan. Ano pangalan mo, Toy?
Eh, ano, Aaron?
Ah, Aaron. Ah, ito po ay low taper lang po ang gupit, mga ka-Barbers T V. Ito nga po, ito na po ang tapos. <laughs> Ayun na po, tinanggal po niya yung balabal. Kala po niya tapos na.
Ito na nga po, tinanggal ko na. Tapos na po siyang gupitan. Medyo mamasahin ko lang si boss. Kasi inuunahan na po niya akong tanggalin ng balabal. <laughs> Yan, okay. Thank you.
Sige po.